Good morning! Good morning, good morning, good morning, good morning guys! For today's vlog guys, sabayan niyo kami at magpasyal kami doon kina Commander Zaldy Zamora doon sa Bulacan guys.
Oo.
So ito na tayo, nakarating na tayo.
Ay, si Commander nakatalikod lang.
Ayan si Commander guys, kumakain pa.
Ay, yung inihaw nyo kaya mabasa doon, sir.
Kagigising lang niyan. So kailangan kumain muna para tatagay na.
Ah.
So ngayon guys, Sabado guys, ang oras natin ngayon is Uh, alas dos na ng hapon.
Inano ko si Tisoy. Sabi niya, kahiram, makahiram ako. So, ano eh.
Ayan, ang sarap ng ulam ni Commander.
Tinanong kung sino ang kas ko. Si Midan kasi oh, kasi.
Ayan, ang laki ng bahay ni Commander guys, uh, hanggang third floor. Yan yung uh, service natin, nagpapahinga na rin. Ayan, ito yung sa harapan ng bahay ni Commander guys. Meron isang manok dito. Yan. At yan yung uh, paligid niya guys. Ang fresh-fresh ng hangin dito guys, tingnan nyo. Yan, dating ano to guys, gubat to dati. Ngayon guys, tingnan nyo naman oh, may mga bahay-bahay na yan guys oh. Napakasarap mamuhay dyan guys. Yan, napapalibutan ng uh, malalaking kahoy, yan ganyan. So ang hangin guys, oh, kung makikita nyo naman oh. Grabe, ang fresh talaga dito guys. Nakakatanggal ng stress guys. So kami, uh, nagtatrabaho, pupunta dito para matanggal lang yung stress. Yan. Ito yung mga tanim niya dito. May mga tanglad, malunggay. Yan, oh, may bawing pa at saka kalamansi. Yan. Masipag talaga to guys, si Commander. Oo, mabait na. Oh. Bibong-bibo pa. Ayan, may ano. Yan, siling demonyo yan guys. Wala pang luto. At yan, nakaparada lang yung mga rejoice na sa labas guys. Yan, sumubra na sa loob. Ayan yung bahay ni Commander guys. Tingnan nyo, bungalow guys. Yan. Hmm, speaker pa si Commander dyan. Ang laki-laki ng speaker niya guys. Ayan, tingnan nyo, nagpapatugtog na si Commander. Yan. Yan guys, kung sino nakakilala niyan, yan si Doc Puno. Si Doc Puno yan guys, kung nakikilala nyo. Yan. Yan. Nakamonitor guys kasi papaanda rin na ni Commander yung kanyang
Mm-hmm.
speaker.
Mga sound system.
Yan, ang ganda ng ano ni Commander. Oh. Hmm.
Ilog.
Ang laki pa ng mga box niya guys. Di twenty ata to guys. So apat, grabe, parang diskuhan na talaga to guys. Ito yung ano, masarap ba gamitin sa probinsya. Kahit hindi ka marunong sumayaw niyan, mapapasayaw ka dyan kasi sa tugtog pa lang guys. Yung mga laman mo sumasayaw din. Pinapasayaw niya. Yan oh, lakas oh. Yan, parang kinukurente ka guys pag ginawakan mo. At yan na, naglabas na si Commander ng pangpainit.
Na malamig. Yan guys.
Oo.
Malamig na malamig pero pag ininom mo, umiinit ka rin.
Lasa na yata.
At yan, dito kami tatambay muna guys sa labas. At dito mag-iihaw si
Happy birthday, Toto.
<laughs> Birthday na naman.
Commander. Yan oh, bibong-bibo yung pangangatawan ni Commander.
Birthday ni Toto ngayon eh. Toto, kaya kami oh. Oh,
Guys,
Grabe, ang laki ng pusit nito.
lalaki.
may edad na rin yan si Commander pero pwede pa
Minsan na makita tong laki ng pusit na to, sir.
Hindi, maliit pa itong nabili ko kanina eh.
mag-asawa ng lima yan kasi tingnan nyo naman yung katawan.
Ito?
Oo.
Yan, ang sarap-sarap ng ihawin guys ni Commander.
Malaki pa yan doon sa mga suki ko.
Oh. Ganyan magtanggap ng bisita si Commander guys.
Grabe, anong klaseng variety, no?
Ba, hahandaan ka talaga. Ang lalaki ng tilapia, may pusit pa. Ang laki ng pusit na to guys.
Okay na yan.
Oo, nakikita ko lang yung mga pusit, yung maliliit lang. Pero ito, ibang klaseng laki-laki. Ayan, inihaw na guys. Walang ligtas to mamaya. Mm, sarap-sarap talaga yan. Ayan guys, oh.
Ay, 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 ay.
Oh, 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 munti ka na. Ayan, seryoso sila guys.
Ay, yung kanto na yan, hindi ko nabili.
Huwag natin na anuhin, disturbuhin.
Ay, yung harapan to, ito.
Seryoso yung usapan nila guys kasi ayan oh, may
Yung katabi ng bahay niya.
Oo.
binibintang bahay dyan. Eh, siyempre, milyon, milyon yan guys.
Ayan, yung sa three fifty.
Hindi naman pwedeng ano lang yan.
Kaya tayo sa loob.
Yan, sari-saring inihaw.
Sawa ko.
Yan guys, oh,
Yung binili ba?
Oo, yung, yung pababa, yung tinuro ko
seryoso talaga guys.
Ah, ah, ah.
sa'yo.
Yan. Si Doc Puno pa oh,
Nabili, di ba?
Nabili yun.
ang mga
Magkano?
Yun lang.
ano niya guys, yung mga buhok niya, tingnan niyo.
Puta, mura na ngayon eh.
O kasi
Una.
May pumada pa yan guys.
Yun?
Yan, ang sarap-sarap ng inihaw ni Commander guys.
Oo. Yung birthday ko, nagkaroon, kaya nagkaroon ng rasyon dalawang yan.
Hmm, nakakatakam-takam talaga.
Nagkaroon na?
Ito yung mamimiss mo minsan.
Oo, nagkaroon na, nagkaroon ng rasyon ng birthday ko.
Yan.
Ganon.
nagantag po sila.
Dinali dito sa hotel.
Tumagay ka.
Kasi lasing si Leona.
Sarap.
Pwede naman yun, di ba?
Mm-hmm, itsura pa lang. Kahit hindi mo na kainin guys, busog ka na.
Ay, ko na paraan. Sino, sino?
At yan tayo.
Ah, huwag kami ingay, ha?
Grabe talaga si Commander oh.
Huwag maingay.
Talagang uh, makikita mo talagang kapugian. Ito rin dalawa. Para mga turista. Sa mga ilong pa lang. Sus guys, ako lang yung naiba talaga kasi yung ilong ko flat. Kaya hindi ako nagpaano dyan.
Mark!
Hindi na ako nagpakita sa kamera guys.
Hindi, pag nalagaan na.
Matatalo tayo dyan.
Ano?
Naga, nalagaan ng
Ayan, ang sarap-sarap naman ng ihaw ni Commander. Grabe talaga. Hindi niya kami pinahirapan guys. Talagang sabi niya, hintay lang kayo dyan. Ako lang bahala dito. Oo, tingnan mo lang. Kasarap-sarap eh. Yan oh. May mga kamuti tops pa dyan guys. So bukas bago tayo umuwi, magkukuha tayo ng kamuti tops, malunggay, tanglad, para pagdating sa Manila guys, ano na natin.
When everything made to be broken, and I just want you to know who I am.
Ito na guys. Bago tayo uwi, pupunta tayo ng ilog. Dito na sa ilog na ito guys. Dito na buo ang lahat. Sa ilog na ito. Ayan si Doc Puno guys. Si Doctor Puno. Ayan, tatawid kami guys at pupunta kami sa kabila. Bibili kami ng sitaw kung may sitaw guys. Kasi yan ang masarap guys. Manamis-tamis kasi bagong pitas. Titingnan natin. Ayan.
Laki na din lupa.
Wow, ang sarap dito guys. Tingnan nyo.
Sarap may payag dito, oh.
Nako!
Grabe, no?
Pag sa'yo lang ang lote na to, gagawa ka ng bahay kubo dito guys.
Every weekend, dila ka magano.
Yan.
Tapos, Sabado Linggo guys, dito ka. Ang ganda-ganda talaga, oh. Grabe guys. Ayan. Dito may maliit na ilog guys.
Pangagang kami dito, pay.
Yan. Naalala ko tuloy nung bata pa kami.
Pangagang yung kalampaan, yung ano? Oo.
Yan. Diyan ako lagi sa ilog. Nag, ano, kumukuha ng ano guys, sa yung crabs guys. Sa Ilonggo, ano ah,
Talong nga malaki.
kalampay. Dito nakarating kami sa aming uh, ano, pinupuntahan at binibilhan ng sitaw.
Gandang pagkaalaga.
Ito nakita namin guys, oh, ang gaganda ng rabbit nila guys. Ayan, may kulay pula yung mata, may kulay itim. Yan, ang puti-puti guys.
Ay, basta. Ha?
Napakaganda.
Yung puti.
Yan guys, taga eight hundred yung ano niyan, pares.
Oo. Ha? Ah, ito?
Lalaki, babae guys. eight hundred. Yan, kung sino may gusto dyan guys, P M lang kayo at uh, sasamahan ko kayo.
Hmm, ganda no? Mag-asawa. Ay, ito na yung mga anak niya na to, te?
Kung sino mahilig sa rabbit dyan.
Mga anak niya na to?
Yan guys, oh, napakaganda. Grabe talaga yung tainga nila guys.
Ay, ito?
Napaka ano, haba. Oo.
Ah. Mga anak ko pala to.
Yan. Alam mo, parang malaki pa yung ano nila.
Ay, benta na, te?
Yung tainga kaysa katawan nila guys. Ayan. At dito, may ano sila, commander dito guys.
Hmm.
So yung bubon, kung sa tawagin sa amin guys, sa Ilonggo, bubon.
Ayan.
Oo. Ayun ko, hindi ko maalala kung ano yan. Yan si Doc Puno. Ayan. Pag uh, lumaki yung ilog guys dyan, hahawak ka lang dyan papunta doon. Yan. So guys, uh, kami ay uuwi na. Nagpalamig lang kami dito guys. Wala kaming dalang gulay gawa ng walang ano guys, wala silang tanim pa. Oo. At ito, gubat dati guys. Ito gubat. Tingnan nyo ngayon, no.
Tabing ilog.
Yan. May mga bahay na guys, ginawang uh, ano. Ito gagawing subdivision. Yan. Gubat yan dati guys. Nung dati pa kami dito, nagpupunta kina Commander. Gubat yan. Mm-mm. Yan. Tingnan nyo lang, ang ganda-ganda. Ganda mamuhay dito. Malamig at saka ano, kung makakuha ka dyan.